Hello mga kasari! So ayan, magre-repack na naman uli ako ng aking mga panindang paminta dito sa aking tindahan mga kasari dahil nga naubusan na ako nitong mga paminta dito na nakasabit dito sa aking tindahan. Bali, ang binili ko pala dyan na paminta mga kasari ay itong one fourth lang at ang bili ko dyan sa one fourth ay one hundred peso. Bali sa aking mga paninda mga kasari, halos nire-repack ko talaga yung aking mga tinitinda dito katulad ng mga paminta, Florentina, oxalic at itong mga asukal mga kasari dahil nga mas makakarami ka talaga ng tubo dito pag ikaw talaga nagre-repack. Sa pagre-repack mga kasari, ginagawa ko pala ito pag talagang hindi gaano mabinta o talagang walang gaanong customer, lalo na pag tanghali at lalo na pag gabi, pag lalo pag may nagbamatay dito sa tindahan, tsaka ako magre-repack na aking mga paninda. Sa pagre-repack pala ng mga paminta dito sa aking tindahan mga kasari, malaki-laki kasi ang tutubuin ko dito sa mga paminta pag ikaw talaga magre-repack. So ang binta ko pala dito sa aking nire-repack na paminta mga kasari ay piso-piso lang ito yung aking binibinta at ang laki nga talaga yung aking tutubuin dahil nga sa one fourth nga ay nakarami nga ang repack ko dito. Ito palang plastic ay two by three mga kasari. Isang bundle pala yung binibili ko ng mga plastic mga kasari para hindi na ako bili-bili dahil nga nakakamura kasi ako pag bundle-bundle ang nabibili ko dito mga kasari. At, at pag anong oras ako magre-repack ay talaga mayroon na ako ditong plastic na naka-stock dito sa aking tindahan mga kasari. Itong namang karton ang ginagamit ko, yung karton dito sa biskwit at itong lumang mga karton kaysa naman bibili ka, siyempre babawasan din yung ating tubo, kaya kailangan talaga maging wise tayo sa ating mga paninda dito sa ating tindahan mga kasari para kahit papaano ay hindi mabawasan yung ating tubo at malaki talaga yung ating tutubuin. At pagkatapos nga doon sa pamintang durog mga kasari, dito naman ako sa pamintang pino dahil nga ubos na naman talaga yung aking pamintang pino dito sa aking tindahan mga kasari. Marami pala talaga akong riripakin dito mga kasari. Halos lahat talaga ng mga riripak dito talaga ang dami ko talagang riripakin na naubusan na talaga ako, kaya talagang inisa-isa ko na talaga yung aking pagre-repack at talaga pag nagre-repack naman ako, gusto ko naman talaga ay tuloy-tuloy yung aking pagre-repack. Kaya nga pag nagre-repack ako mga kasari, yung hindi gaano mabili at talaga may nagbabantay dito sa aking tindahan dahil parang naa-addict na talaga ako magtuloy-tuloy na pagre-repack dito sa aking tindahan. Bali, yung nire-repack ko ditong pamintang pino mga kasari ay one fourth din tong aking binibili. Ang dami pala ito pag one fourth at malaki din ang, ang tutubuin ko dito katulad lahat ng mga paminta, pero pinakamalaki talaga yung aking tutubuin dito talaga sa mga paminta mga kasari dahil halos talagang kalahati talaga yung tubo mo doon sa puhunan mga kasari. Kaya mas maganda talaga na ikaw talaga magrepack kapag wala ka naman ginagawa at talagang wala ka naman customer, ay talaga magtiyaga ka lang talaga dito sa pagre-repack ng iyong mga paninda mga kasari kung gusto mo lang talaga na malaki ang tutubuin mo. Pero pag ayaw mo naman at talagang wala ka naman oras, pwede ka na lang bumili doon sa nagtitinda ng mga lako-lako dito sa ating tindahan mga kasari. Hindi lang yan sa iyo mga kasari kung talagang gusto mo talaga mag-repack at kumita ng malaki. Pero kung ayaw naman at busy ka naman at marami ka naman ginawa, o choice mo lang naman talaga yon na talagang bumili ka na talaga. At ito pala yung aking nirepack dito sa aking tindahan mga kasari. Bali kulang-kulang pa nga yung aking nirepack at dami ka nga dyan na kulang dahil nga hindi pa nga kumpleto yung aking mga nirepack. Wala pa nga dyan na pamintang buo, chlorine, oxalic. Dito ko pala sinasabit ang aking mga paninda dito na, na nakarepack dito sa taas mga kasari.